Nakakaramdam na ba kayo ng mga sakit sa inyong leeg, sa likod, lalong-lalo na sa tuhod? Eh baka osteoarthritis na po yan <laughs> sa ating SAY ni Doc. Alamin po natin kung ano nga ba yung osteoarthritis at iba pang uri ng rayuma.
At para mas mapaliwanag pa sa atin kung ano nga ba ang kondisyon na ito, makakapanayam natin si Dr. Ana Monica Estrella na isang rheumatologist. Magandang umaga, Doktora!
Morning!
Good morning po.
Okay, Doktora, madalas nating naririnig itong sakit na osteoarthritis. Pero para sa kaalaman ng mga kababayan po natin, ano po ba talaga itong sakit na ito at gaano ito ka-common? Kapag ikaw po ba ay umidad na, lahat magkakaroon nito?
Ang osteoarthritis po ay isang klase ng rayuma kung saan meron pong pagkakaroon ng degeneration or breakdown ng cartilage sa pagitan ng mga kasukasuan natin. Tama po kayo, ito ay isa sa mga pinaka-common na klase ng rayuma.
Okay, Doktora, si Chipo ito. Ano po ba ang iba pang mga klase ng rayuma at ano ang mga pagkakaiba nila sa bawat isa?
Katulad po nung sinabi natin kanina, ang osteoarthritis ay isa lamang sa mga klase ng rayuma. Ang iba pong klase ng rayuma ay katulad ng gout, yung na correlated with mataas na uric acid. Isa pa po ay rheumatoid arthritis na may kinalaman sa immune system ng isang tao. Ito ay ilan lamang po sa mga klase ng mga rayuma. Marami po talaga sila, dose-dosena. Pero ito po yung mga common ones. Osteoarthritis, gout, rheumatoid arthritis.
Okay, Doktora, bukod po sa pag-edad, wala po ba talagang takas? Dahil ano po ba yung mga kadalasang sanhi ng osteoarthritis at sino po yung madalas na nakakaranas po ng sakit na ito?
Tama po kayo, pag-edad ay isang risk factor for osteoarthritis. Generally, as we get older, isa po yan sa mga nangyayari sa ating mga tuhod at kasukasuan. Pero more than age po, usually may mga iba pang risk factors. Katulad ng obesity or kapag medyo mabigat yung pangangatawan. Number three, kung meron pong previous injury sa mga kasukasuan, particular kung sa tuhod, kung may previous injury or trauma na dito. Genetics or hereditary is also a factor, as well as kung ang pagiging babae or of female gender, isa rin po yun sa risk factor.
Oh, so naku, pag babae pala, mas prone to have it, no, Audrey? But anyway, as you mentioned nga po kanina, yung gout and rheumatoid arthritis, eh, medyo common ang mga sintomas nito at madaling makita. Pero, Doc, ano ba ang sintomas pag osteoarthritis na? At saang parte po ng katawan ito usually nararamdaman?
Kapag osteoarthritis po, ang pinaka-common na naaapektuhan niya ay yung mga tinatawag nating weight-bearing joints. Ito po yung katulad ng hips, balakang, at saka tuhod. Madalas din po with osteoarthritis na aapektuhan ang mga kamay. In terms of sintomas, usually po ang sintomas, pain, masakit, stiffness, usually po maganit. Usually in the morning. Hindi naman po ito usually lalagpas ng mga 30 minutes yung pagkaroon ng pagganit. Ito pong mga ito could also cause pamamaga at saka yung difficulty in movement ng isang tao.
Okay, Doktora, ilan po sa mga sintomas na gaya ng mga nabanggit ninyo ay binabalewala lang po ng ating mga kababayan. Pero sa inyo pong opinion, Doktora, kailan po ba dapat na magpa-check up sa mga doktor kagaya ninyo at sa mga eksperto?
May mga pananakit po. Siguro ang senyales natin kung ang mga pananakit na ito ay nakaka-disrupt na ng ating daily life. Madali pong sabihin, ay may masakit, rayuma lang naman to. Pero the moment that it affects your daily life, yung paggalaw, siguro po ay oras na to or red flag na to para magpakonsulta sa isang doktor. Also, aside from yung pain, kung may mga nakikita na po tayong deformity, those are also red flags, kumbaga, na kailangan nating ipakita at ipasuri sa doktor.
Okay, Doc, na-mention nyo nga kanina yung mga causes, no, na yun ang naging cause para magkaroon ng osteoarthritis. Pero meron po bang paraan para maiwasan na ang osteoarthritis at if ever, may gamot po ba para dito?
Sa osteoarthritis po, meron tayong mga magagawang paraan upang maiwasan or hindi ito maging mas masakit, katulad ng tamang ehersisyo, wastong pagkain upang tayo ay hindi lumaki o tumaba. Weight loss is also a very important aspect in terms of management ng osteoarthritis. Kung may mga maitutulong din po ang mga doktor like pain relievers, gamot, pwede rin pong mga assistive devices like walker or mga walker. At kung mga kailangan po, pwede tayong magbigay ng injection sa tuhod. At kung may mga malalang mga osteoarthritis, ito po yung mga pwede ring magkaroon ng surgery or replacement sa tuhod.
Ano na? Oh, at least may paraan to treat it, no?
Well, Doktora, binanggit mo yung wastong pagkain. Ano po ba yung mga pagkain na dapat iwasan para hindi tayo magkaroon ng rayuma balang araw?
<laughs>
Very important po yung question na to dahil usually po nagkakaroon ng confusion between the different kinds of arthritis. For osteoarthritis, it's exactly, wala po tayong specific na uri ng pagkain na kailangang iwasan. Although, we are highly encouraging patients to lose weight. So, generally, moderate amount of quantities of food together with exercises to promote weight loss. At doon po yung mas connected sa osteoarthritis. Sa ibang klase po ng rayuma, yung merong may onting connection sa klase ng food talaga. And usually, ito yung gout na sinasabi natin.
Okay, doktora, baka a few years from now, may maramdaman na ako na ganyan, ano? <laughs> Saan po ba ako makakapuntang eksperto kagaya ninyo pag sakaling meron na akong nararamdaman?
Kapag sa mga rayuma po, feel free to contact any of rheumatologists po sa Pilipinas. Sa Makati Medical Center po, marami kaming mga rheumatologists who can help you out po.
Alright. Mahalaga talaga ang ingatan natin ang ating mga buto at katawan, di ba? Pati ng ating mga kasukasuan. Maraming salamat po, Dr. Ana Estrella, sa libreng telemed para sa amin ngayong umaga.
Thank you, Doc.
Salamat po.